Tips sa pag-change oil. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, magbibigay lang ako ng mga tips or idea sa pag-change oil. Ano? Well, bago kayo mag-change oil, siguraduhin nyo muna na alam ninyo kung ilang litro ba yung kailangan ng iyong engine at ano ba yung filter na kailangan. Okay, so then check nyo rin kung anong klaseng oil yung ilalagay ninyo, kung mineral ba, semi-synthetic, or fully synthetic. Then yun, check nyo rin kung ano yung recommended na viscosity sa iyong sasakyan. So yun yung sana yung bilhin ninyo at i-check nyo na lang kung ano yung ideal sa inyo, no? Kasi kung halimbawa mineral yan, every five thousand kilometers ang change oil or three months. Kung fully synthetic naman yan, every ten thousand kilometers or six months, no? So yun. Then yun, yung uh, oil filter, no? Bawat kotse may iba-ibang filter. So check ninyo kung ano yung tamang filter sa iyong sasakyan. Now, pag kayo ay mag-change oil, no? As much as possible, ang pinakakailangan na tools natin dyan is yung pantanggal ng oil filter at yung pangtanggal ng drain, ng drain plug, no? Uh, ako, I highly recommend, ano, pag, sa pagtanggal ng drain plug kasi medyo matigas yan. Okay? Sabihin na natin ang tigas niyan parang yung sa lug nut ng ating gulong. So, kung mas maganda meron kang ano, breaker bar para hindi ka mahirapan. At sana socket wrench yung gagamitin mo. Huwag kang gagamit ng combination wrench kasi nakakabilog ng bolt ang uh, combination wrench. Mas maganda socket wrench yung gagamitin mo, no? So sa pagtanggal niyan, mas maganda breaker bar para hindi ka mahirapan. Then, doon naman sa pagtanggal naman ng oil filter, well, maraming klase, no? Pero ako, ang pinaka-recommended ko, para sa akin, ang pinakamadali is yung uh, parang vice grip type. Although meron naman nabibili yung mga uh, parang kadena, chain type, meron din naman yung parang socket mismo. Kung maluwag yung location, maganda yung socket kasi talagang saktong-sakto. Pero nasa sa inyo kung ano yung mas available, ano. Pero ako, mas trip ko talaga sa ngayon is yung uh, yung parang ano, vice grip type, no. Talagang tight na talaga nakukuha niya talaga yung tamang grip, no, para dun sa pagtanggal ng filter, no. Then yun. Pag kayo ay mag-aangat ng sasakyan o bago nyo iangat yung sasakyan, mas maganda syempre buksan nyo na ng konti yung uh, oil filter cup, then uh, yung uh, yung ano yung oil ano yung yung drain nung ating ano, I mean yung yung cup, no, yung oil cup dun sa inyong engine, tanggalin nyo na. Then o pwedeng buksan nyo ng konti, then iangat nyo na ng konti yung inyong uh, dipstick, no, para pag nag-drain tayo ng oil, dire-diretso yung pagbaba. Okay. Then yun, nasa sa inyo, no, kung ano yung mas trip niyo. Gusto niyo ba yung mainit ba yung engine o gusto niyo yung malamig yung engine, no? Pero syempre mas maganda malamig yung engine para hindi rin kayo mapaso kasi mahirap din yung ka-under lang na sasakyan eh, ang init, no? <laughs> So maganda, ako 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 pinaka-practice ko talaga diyan pag nagche-change oil ako. Halimbawa, ginarahe ko siya sa gabi.
Kinabukasan ko siya i-change oil. Kumbaga, uh, hinahayaan ko muna talagang mag-drip from top to bottom yung oil, no? At mas marami akong oil na nakukuha. Okay, so sa akin mas ano yan, kumbaga hindi ko na tinatakbo pag nag-change oil ako. Kumbaga pagka uh, garahe sa gabi, then kinabukasan umaga, doon ko bubuksan yung drain plug para at least ma, yung oil na nasa ibabaw bababa talaga, magdamag na yon. Okay, then yon. Sa pag ano, syempre maganda i-position niyo yung sasakyan ninyo doon sa flat area, no? Okay? Para kasi mahirap yan pag mapababa o pataas, no? Baka biglang bumulusok yung sasakyan mo, maipit ka, no? Nasa flat area ka sana. Then as much as possible, yung paglalagyan ng inyong jack ay matigas na area rin, no? Kasi pag malambot yan, sa bigat ng sasakyan, pwedeng tumagilid yan, baka mabaksakan kayo. So dapat secure yung iyong uh, jack, no? At as much as possible, kung meron sana pang another na tulong na jack, much better, no? Para kumbaga kung merong kahoy na malaki o batong malaki, mas okay. Para secure na secure ka talaga. Okay, then yon. Once na, na ano mo na, okay, na angat mo na, so yun, pwede mo nang tanggalin yung iyong drain plug, no? So dito naman, uh, sabi ko nga, mas ideal is breaker bar sana yung gagamitin mo. Alam mo lang sana kung ano yung loose at ano ah, yung tight ah. So baka naman kasi mabaliktad, eh baka masira yung bolt, no? So dapat alam mo kung paano mo ilulose yung thread na yon at paano mo itatight, no? So pagpa-loose, no? Then yon. Once na okay na, okay? So mag-drip naman yung oil dyan pag natanggal mo na yan. Uh, recommended ko dyan, hang, hanggang, kahit hanggang doon sa pumapatak na lang. Wag mo na, hindi mo na kailangan hintayin niya ng magdamag. Kumbaga, o ilang oras. Kumbaga, pag pumapatak na, goods na yun. Then yun, plug mo na siya ulit. Okay, sa paghihigpit, uh, wag nyo nang gagamitin yung breaker bar, ha. Masyado nang mabigat yung breaker bar. Baka ma-loose thread ka, no? So, as much as possible, uh, pwede mong gamitin yung finger mo. Kung meron kang one half wrench, pwede mong gamitin hanggang dito. So, pag inaano mo yung ano, finger, kasi pag ito masyado pang malambot to eh. So, yan, bago kahit hanggang dito lang sa pangalawa, tight mo siya hanggang sa kaya mo. Pwede na yun. Kung wala kang ano, torque wrench, yan, kung ano yung kaya nitong hanggang pangalawang finger mo, okay na yun. Okay, then yun. Once na na-okay mo na yan, so pwede mo na rin tanggalin yung iyong oil filter. Sa pagtatanggal ng oil filter, yun na nga, sabi ko nga, uh, marami namang option, ano. So, ako mas recommended ko talaga is yung, uh, yung nga, yung, yung, yung vice grip, no. Pero maganda rin yung ano, yung, yung mga ibang wrench niya. Pero sa akin vice grip. So yun, pagtanggal mo yan, okay. Ngayon, pag natanggal mo na, so maglalagay ka ng bagong filter. So maganda, linisin mo muna yung area kung saan nakuha yung filter. Then, pag mag-ano naman kayo ng filter, maganda lagyan nyo na rin ng konti sa loob. Kahit mga one hundred milliliters lang, no? Then, yung kanyang ano, yung kanyang gasket, punasan nyo na rin ng oil. Para sa next na pagtanggal ninyo, hindi na kayo mahihirapan. Okay, then yun. Now, dito, dito magtatalo yung iba, no?
Hand tight or kailangan mo ng wrench? Okay. Ako, mas recommended ko talaga hand tight muna. Yes, that's the ideal. Now, pag nahigpitan na ng hand tight mo, hanggang sa kaya ng hand tight mo, gamit ka ng tools. Kahit man lang ano, kahit man lang maiikot mo siya ng hanggang five minutes. Kumbaga sa orasan, di ba twelve? Tapos, kahit hanggang five minutes, okay na yon. Para lang sumikip lalo. Kasi, based on experience, <laughs> way back then, hinahand tight ko lang din. Oo, okay naman. Pero may time na sumablay, lumuwag. So, buti na lang, nag-alarm uh, yung oil nasa garahe. So, nalagyan ko lang, na, na, na-tight ko lang ulit yung oil, ay yung oil filter, then, nalagyan ko ng oil. Pero as much as possible sana, oo, malakas yung kamay mo, pero iba talaga pag may gamit din eh. So, sabi natin, pag na-hand tight mo na, loose mo pa ng ko-, eh, i, ano mo pa, i-tight mo pa ng konti. Gamit ka ng, uh, ng tools, no? Kahit mga five minutes lang, okay na yon. Para at least mas masikip. Okay, din yon. Sa paglalagay naman ng oil, okay? Sa paglalagay ng oil, uh, kung halimbawa three liters, as much as possible, lagay mo muna mga two point eight liters. Okay? Then, uh, pag nailagay mo na, tas check mo kung kumusta ba, kung nandun, hanggang doon ba siya sa may pangalawang tuldok, kung medyo kulang, dagdagan mo hanggang sa umabot siya doon. Then yun, pag nai, ano mo na, na umabot na siya doon sa, uh, pang-, pangalawang tuldok, so yun, pwede mong i-start. By the way, ibaba nyo muna yung sasakyan para nakapantay yung sasakyan, ha. So, paandarin mo kahit mga one minute, then after mga five to ten minutes, i-check mo ulit kung ano ba, kung sapat na ba yung oil. Kasi dapat hanggang sa pangalawang tuldok para at least alam mo na naka-full na siya, no? Kung sakaling kulang, pwede mo naman dagdagan ng konti pa. So yun lang, yun lang yung mga tips ko, <laughs> no, sa pagpapalit ng, uh, uh, oil, no? At, uh, yun nga, uh, ang pinaka-advice ko na lang dyan, eh, monitor nyo rin. Kumbaga, hindi naman natin masasabing hundred percent na goods na goods na yung pagkakagawa natin, ano? So, halimbawa, tinakbo ninyo, kinabukasan, pagka, uh, pagkagarahe ninyo, pag-andar nyo kinabukasan, check nyo yung pinag, uh, garahihan ninyo kung may drip ba ng oil or kung meron bang tul-, tuldok ng oil. Kasi pag meron, well, kailangan mong i-check yan ulit. Okay, so yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. Sa TikTok, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.